Parang nag-ayos ka.
To the moon.
Hindi, pumunta kasi si OWA eh.
Ayan.
Wow!
Okay lang ba?
Bagay.
Bagay, no?
Kamukha mo si Fiona dyan.
Si Kuya Owa.
Wala.
Ha?
Ayaw na daw niya, Ate Yel eh.
Ha?
Ayaw na daw niyo.
Ano na naman nangyari?
Si SJ kasi, kung ano-ano sinasabi kay Ate Yel eh.
Ate Yel, pasok kami ah.
Ganda naman ah. Tayo sumama.
Ganda mo.
O, diba?
Wala na ako sa mood eh.
Bakit na naman? Bakit?
Kasi itong papansin na to.
Alam mo! Ayoko na. Sige na, tama na.
Ano ba naman yan eh, SJ?
Si SJ kasi. Ate Yel.
Uy, Ate Yel!
Uy.
Bakit?
<laughs> Saan ka punta? Parang nag-ayos ka.
To the moon.
Hindi, pumunta kasi si OWA eh. Yung sa kanyang date ata. Charot.
Wow! <laughs> May date ba?
Date?
Tara, ayusan ka namin.
Oo, make upan ka namin.
Para ano?
Hoy, wag na!
New look!
Yo, new look. Ay, Ate Yel, gusto mo try mo yung wig ko? Ito.
Ano nga? Sige.
Oo nga. Para ano kasi short hair ka, di ba?
Sige, try natin yan.
Para bigla siya ano.
Ah, sige, try natin yan.
Sige, wait lang, tanggalin ko na. Ayan.
Wow!
Okay lang ba?
Bagay.
Bagay, no?
Yan.
Hindi mo kilala?
Ha?
Ate Yel, is that you?
<laughs> Ang ganda na,
Ganda ba?
Ganda,
bagay no.
Wala, Ate Yel, alam mo, meron kang kamukha.
no?
Sino naman?
Ano, alam niyo, kinokompleto na ni Ate Yel yung mga cartoon characters.
Ha?
Ha?
No.
Mm-mm.
Bakit?
Kamukha mo si Fiona dyan. Sa hair na
Fiona?
Uy, grabe.
yan. Ang
Grabe ko
Grabe ka
ganda.
naman.
naman.
Right?
Sino si Fiona?
Hindi naman.
Si Fiona, yung ano, asawa ni Shrek.
Yung ano, asawa ni Shrek.
Uy!
Uy, napakasama mo
Sumusobra ka na!
Bagay kaya.
naman.
Ayan o, ang ganda-ganda mo, Ate Yel. You're so pretty, ha?
Kapag kala mo
Oh, promise, kamukha niya. Baka sa susunod si ano naman, ah. Maging kamukha mo yung ibang princess character naman.
ewan ko sa'yo. Hayaan mo na, huwag mo nang pansin.
Ate, okay lang. Ang ganda kaya. Bagay
Bagay
Ano ba?
sa'yo.
Pangit ba?
na bagay nga eh, new look.
Oo, ang ganda kaya.
Long hair, Ate Yel with the long hair.
Cute mo dyan, Tiel! You're so cute. Kamukha mo talaga si Fiona, promise.
Tumahimik ka nga dyan.
Ate! Ayaw mo si ano? Si Jollibee naman?
Ate, huwag mo nang pansinin yan. Huwag mo nang pansinin.
Hayaan mo na yun.
Cute doon! Mukha kang bee.
Huwag mo nang pansinin yan. Huwag mo pansinin.
Jollibee?
Uy! Si Kuya Owa na tayo.
Ayun na. Tara na, Ate Yel!
Nag-doorbell.
Ayoko na.
Ano, ayaw ko na.
Hindi na, hindi na tayo.
Hayaan mo na. Hayaan mo yan. Tara.
Tara, sundan na natin.
Tara, puntahan natin. Puntahan natin.
Ayaw niya kasi makikita ni Kuya Owen na mukha siyang si Fiona.
Tumahimik ka dyan. Uy, ayan na si Kuya Owa.
Ay, ma!
Kuya! Puntahan mo kasi ano, si Kuya Owa.
Wala.
Ha?
Ayaw na daw niya, Ate Yel eh.
Ha?
Ayaw na daw niyo.
Asan ba?
Hindi, pero ikaw na lang bahala mag-ano dun.
Asa taas?
Oo. Hindi namin napilit eh. Ewan ko, tanungin mo.
Pwede ba pumasok?
Oo, sige, pasok. Tara.
Ba't daw ayaw?
Hindi ko nga.
Eh, kasi si SJ kung ano-ano sinasabi sa kanya eh.
Kala ko ba okay na? Di tara. Ano na naman nangyari?
Si SJ kasi kung ano-ano sinasabi kay Ate Yel eh.
Ate Yel, pasok kami ah.
Asan ba si Ian?
Ano?
Uy!
Pangit.
Ganda, ganda naman ah! Tayo sumama.
Ganda mo.
O, diba?
Wala na ako sa mood eh.
Bakit na naman? Bakit?
Kasi itong papansin na to,
Alam mo, ano naman, AJ, galit na galit ka na naman. Tingnan mo kaya Kuya Owa, ang ganda-ganda kaya ni Ate Yel, no?
kung ano-ano sinasabi mo eh.
O kaya nga, ang ganda nga, bagay nga, bagay pala sa'yo mahaba eh, no?
Ang ganda niya. Kamukha niya si ano, yung si Fiona.
Uy! Ano si Fiona?
Si Fiona, kamukha niya. Ang ganda kaya, oh, bagay na bagay sa kanya.
Mukha ko daw si Fiona.
Tignan mo.
Uy, huwag ka maniwala doon.
Ganda naman ni Fiona.
Ang layo-layo mo kay Fiona eh.
Tignan mo, oh, parang nag-ano na si Ate Yel. Parang na nagdigiri na yung balat mo.
Hoy, sumusobra ka na.
Jay!
Hindi na nakakatawa.
Uy, huwag ka maniwala doon. Uy, ba't mo tinanggal?
Pero hindi, ano.
Huwag mo tanggalin, bagay
Pero,
Bagay nga
sa'yo.
wag mo tanggalin.
sa'yo, Ate Yel eh.
Pero, alam mo, mas kamukha mo pa rin talaga si, ano, si Winnie the Pooh.
Ito, sumusobra ka na ah.
Sabi ko naman.
Ang galit talaga na ito.
Huwag mo na lang pansinin yan. Sige, suot mo.
Dapat tinanggal.
Maganda naman eh.
Ayoko na.
Balik natin.
Ayoko na. Sige na, tama na.
Ano ba naman yan, eh, SJ?
Si SJ kasi.
Maganda naman kasi talaga siya. Kaso nga lang, mukhang bubuuin niya na nga yung mga cartoon characters na princess eh.
Huwag mo na pakinggan yan, halika.
Tara na.
Dapat hindi niyo siya ano.
Aray, balik natin Ate Yel. Maganda promise.
Oo nga eh, bagay naman sa'yo eh.
Hayaan mo yung si SJ. Dami ng ano lang subukan.